Hmm, nakakapalaway. Lagyan natin ng medyo mantika. Mm. Mm. Sarap. Mm, lagay pa. Mm. Sarap ng alamang.
Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon sa aking katakawan. Magandang araw po mga kadilibilis. May isang linggo na yata ako na laway na laway sa mangga. Naglilihi ata? Paborito din kasi ito ng mga anak ko, lalo na si Missus Kaso ang problema, hindi naman ngayon tagmangga. Pahirapan na makahanap ngayon. Saktong-sakto din kasi mga kadilibilis na binigyan tayo ni Sir Christian Javier ng alamang. Eh sabi ko sa mga bata at kay Missus ay maghahanap muna ako na mabibilhan ko ng mangga o kaya singkamas. Dahil ito talaga ang kapartner nitong alamang. Kaya naghanap na ako kung saan may tinda ng mangga. Sakto naman at may nakita ako nagpost sa nagtitinda ng mangga sa bayan ng Bansud. Kaya kahit malayo ay bibili tayo niyan. At dito tayo nakabili kay Ma'am Glaiza Lagsak. Thank you ma'am sa mangga at magagamot na ang aming katakawan. Sa mga gusto rin dyan ng mangga, P M lang po kayo kay Ma'am Glaiza para ma-reserve niya na rin kung ilang kilo ang bibilhin nyo. Pagkadating ko naman ng bahay ay pinabalatan ko na agad kay Missus Pinabalatan ko na rin lahat dahil alam ko na kulang pa yan sa amin. Tapos ginayat-gayat lang namin yan ng maliliit. Fast forward na natin to mga kadilibilis dahil nakakapaglaway na talaga. At eto na, bakbaka na.
Yan. Ito, siyempre, masarap yung mangga kapag may kapartner na alamang. Ito, ang Summers Alamang Bagoong Homemade. Ito po ay sweet and spicy. Yan. Titikman natin to. Yan. Thank you po kay Sir Christian Javier sa pagbigay sa atin.
Mga kadilibilis, isa ka rin ba sa laway na laway sa mangga at alamang? O kaya sa singkamas at alamang? Meron akong i-recommend sa inyo na isang homemade alamang bagoong. Ito po mga kadilibilis, ang Summers Alamang Bagoong na pinagmamalaki ng Bansud Oriental, Mindoro. Mga kadilibilis, hindi po lahat ng alamang ay masarap. May alamang kasi na nasobrahan sa alat at tamis. Kaya kahit gaano kalutong at karibal ng mangga, kung ang sausawan mo namang alamang ay hindi masarap, ay wala rin ganang kainin. Kaya mga kadilibilis, panoorin nyo ang aking pagmukbang.
So, ayun po mga kadilibilis, ngayon naman po ay magmumukbang tayo ng mangga. Ito. At alamang. Ito nga po palang alamang is uh, binigay sa akin ni Sir Christian Javier. Uh, ito po yung Summers Alamang. Yan. Titikman natin to kung panalo sa ating panlasa. Ito po. Tara, samahan niyo ako. Ubusin natin to. Hmm, nakakapalaway. Lagyan natin ng medyo mantika.
Mm. Mm. Sarap. Mm, naglag pa. Mm. Sarap ng alamang. Hindi, hindi siya sobrang anghang. Tama lang. Umiinit lang yung bunganga. Sa bunganga na. Sarap. Mm. Ubusin natin to, ubusin natin to ngayon. Sarap. Sarap. Lagyan natin medyo mantika. Mm. Sarap, medyo may mantika-mantika eh. Sarap. Yung alamang niya, hindi masyadong maalat. Matamis. Matamis siya. Tapos, yung anghang, tamang kaya-kaya ng mga bata yung anghang. Medyo umiinit lang ng kaunti sa bunganga. Sarap.
Mga kadilibilis, napakasarap po talaga ng alamang na to. Totoo po at walang halong biro. Pwedeng pwede po itong iulam. Pwedeng pwede rin po itong gawing sausawan. Perfect na perfect ito sa kare-kare. Bali po mga kadilibilis, meron po itong dalawang flavor. Sweet and spicy, tapos yung putok bato. Kagandahan dito mga kadilibilis ay laging bagong gawa ang kanilang bagoong. Dahil sa daming umu-order palagi, hindi po sila dito naglalagay ng preservatives para mapanatili daw nila yung sarap ng lasa. Kaya sa mga gusto rin po itong maitry, pwede nyo po silang kontakin sa page nila. O kaya ay mag-text o tumawag lang sa numerong ito. At hanapin nyo lamang po si Ma'am Merly o kaya si Sir Christian Javier. Matanggap din po sila ng bultuhang order. At open din po sila sa pagre-reseller. Malayo-layo na rin po nararating ng Summers Bagoong. Hindi lang po pang Mindoro, kundi pang nationwide pa.
Sarap. Ubusan ko na kayo. Mm.
So ayun mga kadilibilis, ah, hindi naman natin to kayang ubusin. <laughs> Baka magpururot ako dito. Siyempre kailangan ko ng tulong na aking mag-iina. Tatawagin ko na rin sila kasi mangingilo lang yung ngipin ko. Pero yung lasa ng alamang, panalo po, panalo. Talagang ito sakto-sakto rin ito sa ano, yung kare-kare. Pati sa singkamas, talagang masarap. Manamis-namis, tapos yung anghang niya ay kayang-kaya lang kahit ng mga bata. So, so ayun po mga kadilibis. Ah, tatawagin ko na yung aking rescue. Tara na! Tos! Lay, tawagin mo na.
To her twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.